Magandang gabi mga kapamilya, kapuso at sa lahat na nagtatago sa ilalim ng kumot. Dito sa mga kwento sa ilalim ng kumot, handa na ba kayong pakinggan ang isang salaysay na magpapabilis ng tibok ng inyong puso at magpapaisip sa inyo ng malalim? Ngayong gabi, bubuksan natin ang isang kaso na pumukaw sa buong social media, ang misteryo sa likod ng Ang Huling Selfie sa Lumang Apartment. Humanda ka sa isang kwentong puno ng hiwaga, takot at isang twist na hinding-hindi nyo inaasahan. Ngayong gabi, bubuksan natin ang isang kaso na pumukaw sa buong social media, ang misteryo sa likod ng Ang Huling Selfie sa Lumang Apartment. Humanda ka sa isang kwentong puno ng hiwaga, takot at isang twist na hinding-hindi nyo inaasahan. Si Alex, isang sikat na vlogger sa Pilipinas, ay kilala sa kanyang mga video na puno ng kaba at misteryo. Isang gabi, nagpost siya ng isang kakaibang selfie mula sa inuupahan niyang lumang apartment sa Maynila. Ang larawan ay nagpakita sa kanya na nakangiti, ngunit sa likod niya, malalim na anyo ang nagtatago. "May kasama ako pero hindi niyo siya makikita," ang caption niya. Pagkatapos niyan, naglaho na siya. Walang nakakita sa kanya. Ang mga kaibigan, pamilya at mga taga-suporta ay nagulantang. Nagkalat ang haka-haka, multo, kidnapping o baka isa lamang prank. Dumating ang mga pulis sa apartment. Walang forced entry, walang bakas ng paglaban. Tanging ang smartphone ni Alex ang natagpuan sa sahig kasama ang selfie na naging sanhi ng kanyang paglaho. Buwan ang lumipas, naging malamig ang kaso. Ngunit, isang araw, may isang anonymous tip ang dumating sa pulisya. Isang old email address ni Alex ang may nakatagong mensahe. Isang video file. Ang video ay nagpakita kay Alex, ngunit hindi ito lumang footage. Nasa ibang bansa siya at nakangiti. "Hindi ako nawawala," simula niya. "Nagtago lang ako." Ang anyo sa likod niya sa selfie, hindi multo. Ito ang kanyang dating kaibigan na hacker, si Maya. Tinulungan siya ni Maya na i-fake ang kanyang pagkamatay para makatakas sa isang malaking utang na ipinambayad niya sa kanyang vlog production. Ang buong vlog ay isang elaborate na palabas. Ang misteryo, ang takot, ang paglaho, lahat ay bahagi ng isang malaking skema. Ang huling selfie ay hinding huling sulyap sa buhay ni Alex, kundi ang huling scene sa kanyang pinakamalaking prank. Si Alex ay nakatakas at si Maya ay naglaho na rin, bitbit ang kanilang lihim.
Kaya, diyan nagtatapos ang ating kwento sa likod ng Ang Huling Selfie sa Lumang Apartment. Isang paalala na hindi lahat ng nakikita natin online ay totoo. At minsan, ang pinakamalaking misteryo ay gawa lang ng tao. Nagulat ka ba sa twist? Anong pakiramdam mo sa ginawa ni Alex? Sabihin mo sa amin sa comment section sa baba. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at gusto mo pang makinig ng mga salaysay na magpapabilis ng tibok ng inyong puso, huwag kalimutang isubscribe ang Mga Kwento sa Ilalim ng Kumot at i-click ang notification bell para hinding-hindi mo mamiss ang susunod nating pagtatago sa dilim. Aling aspeto ng kwento ang pinakanakabulat sa'yo? Ano ang susunod na misteryo na gusto mong makinggan mula sa amin? I-type na yan sa comments!